Guys, maraming mata, guys, oh, pero isa lang na isda, guys. Joke lang. Ang tawag dito ay Angel Trico. Kaila ka ni Dong? Kasi tawag ka ni Dong. Kaila ka ni Dong? <laughs> Nasa mo ni? Kani kaila ka ni? Kaila ka? Fighting ni siya beta.
Tapos
Pero kabalo ka sa kuan na ni, sa iyang kuan unsa na siya?
Mas katong janitor naghigda gyud ba oh?
Asa?
Kato ba naghigda?
Kani? Oh, naghigda gyud siya. Bili nagkuan na siya. Nag swim na nangitlog mo ron eh.
Tulog.
Matulog ra siya niya kani, gwapo pa ni siya oh. Tanawa na yung mga burot goldfish, angel fish. Gani. Kani mga goldfish napoy budlat mata, napoy burot ang ulo, napoy kani nga lang, guys. So napoy mga nindot dire, guys, oh. Kani. Yan. So hello. Yan ay goldfish, guys, oh. Kaning coin la, guys, tag 50 ra ni, guys, upat na. Upat 50 ang goldfish, upat upat nya kani murag 30 ra gyud tani. Na sila janitor, janitor master. Ay janitor master.
Asa na kanang Dili maglihok-lihok.
Kani janitor. Oh, kani janitor.
Murag mga
Mo na janitor. Kani mo na yung mga color musiga ni siya basta na suga.
Naman lagi oh, kanang ba dako pa lagi na.
Oh, na yung sagol. Kani sila musiga man sila nakay kanang LED light bitaw. Blue, mo LED light mo kuha ni siya siga. Wala nakuha ni oy. Guys.
Delikado na og kuha na mapayong na.
<laughs> Tara guys, oh. Ah, dako kayo na ba? Araw.
Wala delikado tusok ko na og kanang dagom.
Dako kayo. Ano pa di diri oh?
Yeah. 100 na lang.
Ganda, guys.
Na lang. Lima na lang usa.
Unsa ni? Unsa ni nga isda niyo ha, ma'am? Ano ningil, meron ko isda. So guys, dito din na, guys, kuan. Nasa red cap, guys. Gwapo. Dere na po kuan dere mga koy. Diyan goldfish.
Nya, hinay na.
Ya. Master, ato sa may master. Daghang salamat, Master. Imong kauban. Shoutout sa atong mga kauban dra nga mga CFD boys.